Mga palangga ko, ano nga ba at saan nagsimula ang Santo Rosaryo at bakit ito pinag-iinitan ng mga sekta at mga kulto? Ano nga ba at saan nagsimula ang debosyong ito? Tara na at samahan ninyo akong magbasa, tumuklas at mamangha sa banal na Santo Rosaryo na madalas na ipinagbibintangang walang sa Biblia at gawain ng Antikristo. Ang Oktubre ay itinilaga ng simbahan bilang buwan ng Santo Rosaryo o Month of the Holy Rosary. Ito ay ginawa ng simbahan bilang pag-alaala sa mga mananampalataya na ang pagdarasal ng Rosaryo ay isang tungkulin ng bawat Katoliko sa ating pagdidebosyon sa mahal na Birheng Maria. Ang kasaysayan ng Rosaryo. Nagsimula ang Rosaryo kay Santo Domingo o Saint Dominic nang ibinigay ng mahal na Birhen ang isang dasalan o salteryo na panlaban sa mga maling doktrina na lumalaganap na noon pang ikalabing dalawang siglo. Ang debosyon na ito ay kumalat sa buong Europa na kung saan naging popular sa mga tao. Ang nasabing salteryo dahil ito ang pinakamadaling dasalin dahil ito ay katumbas ng isang daan limampu salmo ni Haring David. Ang labanan sa Lepanto noong October seven, fifteen seventy-one. Ang labanan sa Lepanto ay isa sa pinakadakilang himala ng Santo Rosaryo dahil sa bisa nito. Nagapi ang mga kaaway ng pananampalataya. Ang labanan sa Lepanto ay nagsimula ng mga Turko ay nasakop nila ang silangang bahagi ng Europa at napasailalim sa relihiyong Islam. Upang maligtas ang Katolisismo, iniutos ni Saint Pio V na maghanda ang mga Katolikong hukbo na lumaban sa mga Muslim na hangad nila ay mahulog sa kanilang mga kamay ang Europa. Pinamunuan ni Don Juan ng Austria ang mga Kristiyanong hukbo na lumaban sa Look ng Lepanto. Bago ang lahat, nagsimba muna ang buong hukbo at humingi ng pagbabasbas o bendisyon mula kay Saint Pio V. Inanyayahan naman ng Papa ang buong Sangkristiyanuhan na magdasal ng rosaryo upang hingin ang pagpapala ng Diyos sa tulong ng mahal na Birhen Maria. Nanalangin din ang mga sundalo upang sila ay tulungan manalo laban sa mga Turko. Nagkaroon ng digmaan sa dagat na kung saan ang buong hukbong dagat ng mga Turko ay nawasak.
Maraming mga bihag na Kristiyano ang napalaya, kaya't sinabi ng Papa na sa pamamagitan ng Diyos at ng Mahal na Birhen na ang mga sundalo ay nanalo sa digmaan. Kaya itinatag ni San Pio V ang kapistahan ng Nuestra Señora de Victorias, Our Lady of Victories, na pagkaraan ay naging Nuestra Señora del Santísimo Rosario, Our Lady of the Most Holy Rosary. Idinagdag din sa litanya ng Mahal na Birhen ang litanya ng Maria, tagapag-ampon ng mga Kristiyano, Mary Help of the Christians. Kaya madalas na nagalit dito ang mga taga-ibang sekta ay dahil ito ang binigay ng Ina ng Diyos na maging sandata nating mga Katoliko laban sa mga dinoktor na doktrina. Kaya huwag magpapaapekto sa mga sektang galit sa mahal na ina at ipanalangin na lamang natin sila sa ating mga intensyon sa Banal na Santo Rosario. Maraming salamat, mga palangga ko, sa pagbabasa at pagpapalain kanawa ng Panginoong Diyos. Amen.